Hello guys! Magandang magandang kabuhay! Ako ay tutulong dito sa kanila kasi wala na akong ginagawa. Kaya ako ay magpapapawis. Magpapapawis ako din eh guys. Ako ay tutulong dito magpapapawis. Wala tayong lagay. Saan natin to ilalagay?
Kabila. Pero malinis naman yun.
Malinis siya. Hi guys! Thank you for watching.
Nagsisi ako, pinalitan ko yung temper. Kaya ikaw ate, huwag ka na magpapalit.
Sa touch, sa touch na lang ba? Sa gilid din ba pwede yun?
Nahihirapan ako makapal. Kaya ikaw huwag ka na papalitan niya.
Ano ba da?
Maganda yung maganda.
Maliit lang kasi ito eh. Ano ba? Wow! Bilis naman mag-ano ng... Ilang kayo din eh.
Dalawang piraso.
Wala akong magawa eh. So magpapawis. Congratulations!
Niregla na?
Ah, effective!
Nalaglag yung baby ko!
Yeah! <laughs> Huwag ka maingay dyan.
Nalaglag yung baby ko! Hmm?
Nakunan ka na.
Ay, ako na lang ako! May dugo!
Wala, sada baby in pink.
Ano? Laglag!
Bola.
Nireregla ka na ngayon? Meron na, pag ano ko ng tissue, may dugo. Ngayon?
Ano ngayon? Magla
Kuya Arvin, pinalaglag niya yung bata!
Maglaga ka na ulit para lumakas.
Kuya Arvin, pinalaglag niya yung bata. Nauna na ako! Maglalaga na nga ako. Anong ka, Preta? Gusto mo? Gawan kita?
Ang sarap.
Ha? Sige ko.
Ano daw din pala yan? Maganda din pala sa atay, panglinis ng um, dumi sa atay-atay. Sa mga...
Pang-cleansing.
Mm-mm.
Kaso nga lang, dyan ako eh.
Basta once a day lang siya. Basta once a day.
Pero dyan ako inubo eh.
Hi guys!
Eto tayo, magsipag-sipagan muna tayo.
Sipag-sipagan muna tayo for today's video.
Yeah, masarap magpapawis. Close ba to?
Ha?
May flora ba to?
May Clorox yan. Gawa nga ng hugasan kong basurahan. Ay, adaya kami bukas.
No, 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 no.